Siyempre po, unang-una tayo po ay nagpapasalamat po sa ating uh, pangunguna po ng ating Mayor Armi de la Cruz Carrion. Katuwang po ang ating uh, Vice Mayor dito po sa mga ganito po uh, programa. Ang inyong po mga konsehal ay uh, patuloy po uh, susuporta sa mga programa magbibigay tulong po sa ating mamamayan. Ang um, inyong pong konsehal ay may nasulong po para similar naman din po sa ito. Ang inyong pong mga anak, mga chikiting, simula daycare hanggang grade six po, ay makakareceive naman po ng libreng school supplies, libre na rin po sa starting next year po. Kaya naman po, maagang pamasko po sa ating mga kabataan. Uh, advance Merry Christmas po at maraming maraming salamat po sa suporta niyo sa aming pamilya. Thank you very much.
Ayun, maraming maraming salamat po, Konsehal Francis Isko Casino. Sige po, magbibigay din po ng kanyang mensahe ang isa po sa kasamahan din natin mula sa ikalabing dalawang Sangguniang Bayan. Palakpakan po natin, kagalang-galang Beatrix Mascareñas.
Thank you, Jensky. Una po ay pagpupugay po muna sa ating uh, ama ng barangay, Kapitan Clobino Opao. Siyempre, sa inyo pong sangguniang barangay, sa binubuo po ng pitong kagawad, S K Chairperson at kanyang sanggunian din po, sa ating mga frontline workers. At siyempre po, sa Barangay Amingon, magandang hapon po! Buhay na buhay pa po ang Barangay Amingon. Uh, sa punto pong ito ay nais namin pong ihatid sa inyo ang uh, mga pamaskong handog na ito. Sana po ay uh, gamitin natin nang tayo ay masaya. Bagaman alam ko po sa sarili ko na may mga iba pa tayong mga gustong uh, mga handa sa madating na Pasko tsaka bagong taon. Kayo na po ang bahala doon. Ang importante po ay meron na kayong pagsimulan. Tama? Siyempre po, nais ko rin pong magpasalamat sa inyo dahil sa ikatlong pagkakataon na ako po'y lumaban ng konsehal, ako'y napagbigyan nyo na tumama nitong twenty twenty-five May elections. Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Merry Christmas, Happy New Year, at lagi nating tandaan, ang ina ano ang inainom ng baby? Ano ang inainom ng mga lolo't lola na may osteoporosis? Kaya serbisyong tapat, sigatas dapat. Merry Christmas po and Happy New Year!
Ayun, maraming maraming salamat po, Konsehal Gatas. At syempre po, uh, hihingan din po natin ng mensahe ang isang miyembro pa rin po ng ikalabindalawang Sangguniang Bayan na ngayon ay kasapi na ng Sangguniang Panlalawigan. Palakpakan po natin, Konsehal Bokal Mark Angelo L. Winang.
Maraming salamat po. Isang bagsak na ulit sa napakagaling nating Barangay Affairs Officer, Jensky. Magandang at mga kabataang araw po sa inyong lahat. Una po ay ang ating pagbati sa ating, ayan na po, palakpakan natin ang ating mapag-aruga at mapagkalingang ina ng Bayan ng Boac, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kasama po at ang kanyang katuwang na laging maaasahan at masasandalang kuya ng bayan ng ating Vice Friend, Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Sampu ng aking mga kasama sa Sangguniang Bayan ng Boac. Ano po, na nagsalita na kanina sa ating pong kapitan, Kap, uh, Clovy Opao, sampu ng kanyang mga kasama sa Sangguniang Barangay at sigit po sa lahat sa aking mga kababayan at kabarangay dito po sa Amoingon. Magang, magandang araw po sa inyo. Opo, tama po, nabanggit ni Jensky, ano, baka nagulat kayo na bakit konsihal at bokal. Ang inyo pong lingkod, Konsihal Makoy Hinang, ay nahalal po bilang presidente ng uh, lahat po ng konsihal sa ating lalawigan ng Marinduque. Kaya tayo po ay nandyan sa Sangguniang Panlalawigan bilang ex-officio member ng uh, provincial government po. Kaya sabi ko nga, ang tunay na naging lakas ko po ay kayo. Kayo pong mga kabarangay ko sa Amoingon, dahil kaya naman po tayo nandito ay dahil rin po sa inyo. Hindi ho ninyo pinabayanan at patuloy niyo hong sinuportahan at minahal si Konsehal Makoy upang manatiling number two po na konsehal sa buong bayan ng Boac. Kaya naman po yan ang aking naging lakas. At nakita ng mga ibang konsehal sa anim na bayan ng Marinduque na tayo'y may kakayanang mamuno. Ano po? Kaya mas maganda, ibig sabihin po, mas marami tayo ngayong pwedeng lapitan sa uh, Kapitolyo dahil andun na po si Konsehal Makoy at kung ano po ang maitutulong ko, ano po, ng ating Gobernador Melicio Hinang Go, ng ating Vice Governor June Bacorro, ng ating Congressman Ray Salvacion, andyan ho kami, katuwang ni Mayor Armi Carrion at ni Vice Mayor Mark Senyo upang tumulong po sa ating mga kabarangay. So, ako po, nais ko rin lang samantalin ng pagkakataong bumati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon at wala po akong ibang hangad kundi ang inyong kaligtasan, ang inyong kahusayan at kabutihan po ng inyong kalusugan dahil alam ko pong maraming maraming selebrasyon pa po, ganitong pagbibigay ng pamaskong handog ang ating pagsasamahan. Dahil ito po, sabi naman ng mga konsehal kanina, ito po'y ganap ng ordinansa, Ipinanukala po ng inyong lingkod, Konsehal Makoy, mula ho sa pangarap ng ating Mayor Armi na siyang tunay na nagsimula, binagyang sa katuparan ng Sangguniang Bayan, at ito po'y isang legasiya ng iiwan po namin sa ating mga kababayang Boaqueño. So muli po, magandang araw sa inyong lahat. Merry Christmas po at uh, mag-iingat po tayo lagi.
Ayun, maraming maraming salamat po sa ating konsehal slash bokal, Konsehal Makoy Hinang. Sige po, bago po natin hingan ng mensa- mensahe ang mga natitira pong uh, konsehal, ang ating pong Vice Mayor at Mayor, uh, isang picture taking po muna para po sa ating lahat. Inaanyayahan ko din po ang Sangguniang Barangay po ng Barangay Amingon sa pangunguna po ni Kapitan, isang picture taking po muna. Ano po? Ayan, sige po. Yan, magbibilang po kami para po may cue po tayo. Sige. One, two, three, smile! Isa pa po. One, two, three, smile! Isa pong Christmas sign para po sa uh, mga taga-barangay Amingon. Christmas sign po. One, two, three, smile! Smile! Isa pong video greetings po. Maligayang Pasko! Sulong Boac! Carry on! Yun, maraming maraming salamat po sa inyong partisipasyon po.
Thank you, Jensky. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hello! Okay, napakasaya po ng araw natin ito dahil ngayon ay matatanggap na natin ang uh, pamaskong handog. Ang aga naman, ano? December pa ang ating pero anyway, ganyan po talagang magbigay ng preparasyon ang ating minamahal. Ang higit po nating pagbibigyan dito ng ton ay ang pagmamahal ng ating punong bayan. Kung bakit ginawa ang taunang pamaskong handog. Sana hindi na ito mawala. Talagang sigurado po na tayo ay may pagsasaluhan na nagmula sa masinop na pagbabantay ng mga leader natin sa bayan ng Boac. Kaya po, hindi ako magpapagkasi. Ako po yung inyong distrito konsyal ng uh, barangay natin dito sa Amingon. Kung kaya't po, palagi ninyong makapiling ang inyong Chief Manggera. Maraming maraming salamat po. Siyempre po, pasalamatan din natin ang ating minamahal na Vice Mayor, ang pinakamakisig at talaga namang hindi suplado. Yan, guwapo pa, sabi ni Ma'am. <laughs> Maraming maraming salamat po sa matibay mong pagtimon sa ating pamahalaang pambayan, sa legislatura, at makakaasa po kayo na tunay ang ibabalik namin sa inyo. Kami po ay nagpapasalamat sa mga lingkurang bayan, ganon din po sa inyo, na mga minamahal kong taga-Amingon. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ang pagbati po ng inyong Chief Manguera, kayo po ang mahalaga sa amin. Thank you very much at magandang hapon po.
Ayun, maraming maraming salamat po, Konsehal Chip Manguera. At syempre, hindi rin po magpapaawat sa pagbibigay ng kanyang mensahe at suporta. Akin pong tinatawagan ang ating pong pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat, Jansky. Kitang-kita naman ninyo, gupit binata. So magandang araw po, Barangay Amingon. Excited na ba ang lahat? Malapit na ang Kapaskuhan. Kaya maaga ang Pasko dito sa Barangay Amingon. Palakpakan muna natin si Mayor Armi de la Cruz Carrion, ang Santa Claus dito sa bayan ng Boac. Alam po ba ninyo na tanging dito lamang sa bayan ng Boac nagkakaroon ng pamaskong handog na may haplos ng pagmamahal? Sa ibang bayan po, wala pong ganitong programa o proyekto ang pamahalaan po nila. Natatanging dito lamang po sa bayan ng Boac. Kaya palakpakan muli natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kasama rin po natin sa ikalabing dalawang Sangguniang Bayan, ang mga konsehal na nagsalita na kanina, ang natitirang matibay, ang inyong distrito konsehal, Barangay ang Una, kay Chief Manguera. At ang ating bukal, konsehal na bukal pa, Konsehal, Bukal, Makoy Loto Hinang. At ang mga kasama ni Kuya Mark sa inyo, ng mga konsehal, pumunta na po sila sa Barangay Caganao sapagkat ngayong po araw, nasa anim o pitong barangay po ang aming pupuntahan. Siyempre, ang ating muna pagpugay sa bumubuo ng Sangguniang Barangay ng Barangay Amingon, ang mga masipag na kagawad sa pangunguna at pamumuno ng aking kamag-anak, punong barangay Opaw. Naniniwala ba kayong kamag-anak ko si Kapitan Opaw? Hindi po? Hindi po ba ito ebidensya? Hindi pa ba ito ebidensya? Tiyo. Hmm. Ayos. Ang masipag na punong barangay. Alam po ninyo, anim na buwan po nakakalipas, nandito po kami, ang Team Carry On, na humihingi ng inyong tulong at pagtitiwala. Kaya si Kuya Mark sa iyo nagpapasalamat sa buong puso at buong pagmamahal ninyong ibinigay ninyo sa Team Carry On. Kung wala po kayo,
Wala po kami kung hindi po ninyo kami sinuportahan. Maraming maraming salamat po kaya binabalik po namin kung ano po po ang tulong at pagtitiwalang ibinigay po ninyo sa amin. Kaya tuloy-tuloy po ang pamahagi ng Pamaskong Handog at lahat ng mga programa at proyekto na makikinabang ay ang mga nasa laylayan po. Yan po ang aming tinututukan ng ating punong bayan, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kaya nawa po, ang panalangin ni Kuya Mark ngayong darating na Kapaskuhan, nawa po, buo po ang ating pamilya. Kahit medyo nagkakahirap-hirap po tayo, marami pagsubok, nawa po ligtas po tayo at wala po tayong uh, nararamdaman o anuman pong uh, sabi nga natin sa ating pamilya, ang pagmamahalan at buong pamilya, isa na pong regalo yan mula sa ating Poong Maykapal. Huwag po natin kalimutan na humingi ng awa at pasalamat sa ating Poong Lumikha. Muli po, maligayang Pasko po at manigong bagong taon. Mahal ko po kayo, Barangay Amoingon.
Ayun, maraming maraming salamat po sa ating po Municipal Vice Mayor, Honorable Mark Anthony E. Senyo. At syempre po, sa punto pong ito, maririnig na natin ang mensahe mula sa leader na tunay nagmamalasakit at walang sawang nagsusulong ng kapakanan ng bawat pamilyang Buwakenyo. Isang punong bayang masipag, may malasakit at may matatag na puso para sa tao. Ang patuloy na nagbibigay daan sa mga programang nagbibigay pag-asa, tulad po ng ginaganap po natin ngayon, ang Food for Work, Pamaskong Handog para sa Pamilyang Buwakenyo Program. At ngayon po, akin pong tinatawagan ang ina ng bayan ng Boac, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po.
Lupit mo. <laughs> Maraming maraming salamat sa ating Barangay Affairs. Palakpakan naman po natin ang ating binatang-binatang si Sir Jensky. Sabi po kasi binata ang gupit, eh di binatang binata. Ayan. Well, ganun din po sa ating uh, napakasipag na kapitan. Palakpakan po natin si Kapitan Opaw. Sa lahat po ng kagawad na narito, ano po, palakpakan din po natin sila. Sa ating B H W, B N S, opo, Barangay Treasurer, Barangay Secretary, at yung mga tanod na nandyan, opo, at syempre yung ating mga lupon, no? Opo. At syempre, sa aking mga minamahal na mga senyo citizen na narito. Mga se- senyo ba? Sa inyo. <laughs> Katulad ko na rin po, senyo citizen. Well, sa lahat po ng aking mamamayan, dito po sa Barangay Amoingon, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, ano? Opo, narito po ngayon, kasama po natin ang nag-iisang gwapo daw. Nag-iisa po kasi, nag-iisang vice mayor na gwapo sa bayan ng Boac. Walang iba kundi po si Kuya Mark sa inyo. At siyempre, kasama rin po natin ang ating hindi lamang konsihal, kundi bukal, no? Kaya pag meron po kayong kailangan sa provincial, pwedeng-pwede po kayong lumapit dito sa ating bukal, konsehal na Konsehal Makoy Binang. Hindi rin naman po kayo talaga kakaiba na nandito lagi ito. Siya po ang distrito konsehal ninyo na napakasipag. Kasama ko po since two thousand seventeen. Walang iba kundi po barangay ang una kay Konsehal Manguera. At yung mga unang nagsalita kanina sa ating twelve sanggunian, palakpakan din po natin sila si Konsehal Isko Jacinto, Konsehal uh, Gatas Mascariñas, Konsehal Tino Manrique, Konsehal, uh, siyempre andyan po yung nag-iisang dilag, opo, ng ating uh, talaga namang uh, pinuno ng mga barangay, opo, opo, walang iba kundi po si Konsehala Donna Miraflor. At kasama rin po natin ng S K Federation, si Konsehal uh, Mark Hayag, opo. At sa twelve Sanggunian naman po, kasama rin po natin si Konsehal Cito Laylay, Konsehal Wilson Mabuti. Ano po, ayan po, no? And syempre, yung aking pong napakasipag na M S W D O. Alam niyo po, talagang twenty-four seven yan, hindi seven eleven, twenty-four seven. Oo, walang iba kundi po ang ating minamahal na talaga na Ma'am Hazel. Naihi ka pa ba? <laughs> O, papalakpakan naman po natin si Ma'am Hazel. At syempre po yung mga empleyado ng M S W D O, andyan po yung mga masisipag na yan, kahit linggo nagtatrabaho, kahit anong oras mo tawagin, napakasisipag po. Palakpakan naman po natin silang lahat. At syempre po, sa inyong lahat, andito na naman tayo. Magpapasko na naman. Di po ba? Pero sabi ko nga po, maagang pamasko, handog ng bayan ng Boac. Na alam naman po ninyo, hindi lamang ngayong ginagawa. Ito po ay sinimulan ng inyong punong bayan since two thousand. Sino nakakaalam? Nakalimutan na?
eighteen. Tama po si Nanay. Since two thousand eighteen po, sinimulan na ng inyong punong bayan, hindi pa man po ako ang inyong mayor. Ano po ba ang pinangako? Pangako na hindi napako, di ba? Ang sabi ko po sa inyo, hanggat ako po ang inyong punong bayan, ang aking mga minamahal na mamamayang Boaqueño ay mayroon pagsasalu-saluhan pagdating at pagsapit ng kaarawan ng ating minamahal na Panginoon. Natupad po ba? Kaya nga po, kaya nga po, nakakatuwa naman dahil ito po ay isang ligasiya na. Isang ligasiya, nasan yung ating ipamimigay? Bakit wala dito sa harapan? Pakisuyo naman. Opo, ito po ay isang ligasiya na. Isang ligasiya na alam naman po ninyo na ako po ay last term na. Tama po ba? Opo, ang inyong punong bayan ay last term na po ngayon at magtatapos po ako sa twenty twenty-eight. Kaya nga po ito ay ganap ng isang ordinansa. Isinabatas upang sa ganon, kahit hindi po ako ang inyong punong bayan, ang aking mga minamahal na mamamayan dito po sa bayan ng Boac ay makakatanggap po ng taon-taon na pamaskong handog. Ayan. Kaya this time, opo, no? Ah, kaya po this time, oo, isang good news na naman. Isang sorpresa na talaga namang nakakataba ng puso. Bagamat matagal po nating inantay, sabi ko nga po sa inyo, kahit ako noon ay parang ang pakiramdam ko hindi na mangyayari. Akala ko po hindi ibibigay sa atin ng Panginoon. Pero sabi ko nga sa sarili ko, pag ito po ay para sa iyo, ibibigay po niya. Tama po ba? Kaya nga po, ako po'y natutuwa dahil ang bubuyog na malaki ay malapit na pong dumako at lumipad dito po sa bayan ng Boac. Ano po ba yon? Jollibee. Tama po yan. Tama-tama po at siguradong sigurado na po. Magkakaroon na po tayo ng groundbreaking ngayong November twenty at ako po ay nakiusap sa franchisee na uh, ito po ay matapos bago mag-Semana Santa. Yan. Ano po ba ang isang uh, ibig sabihin nun? Ano po ba? No? Ano po ang nakikita nila? Ang ibig sabihin po nun, ang bayan po natin ay umuunlad. Opo. Dahil pag meron pong Jollibee, McDonald's, o mga inasal, ang ibig sabihin nun po ay paunlad ng paunlad ang bayan natin. Kaya nga po, natutuwa po ako dahil yung investor na kausap ko, tuloy-tuloy na po sila. Sabi ko nga po, salamat sa paniniwala Salamat po sa inyong investment upang sa ganon, lahat po ng kikitain na taxes ay mapupunta rin po para po sa aking mga mamamayan. Yan. At hiniling ko rin po sa kanila na sana ang lahat ng empleyado na talagang uh, kanilang kukunin ay manggagaling lamang po sa bayan ng Boac. Hindi ba napakalaking opportunity po nun? Napakalaking bagay para sa atin dahil yung mga ibang walang trabaho na may kakayanan ay magkakaroon na rin po ng trabaho pag naitayo na po ang Jollibee dito po sa bayan ng Boac. Kaya sa inyo, sa aking mga minamahal na mamamayan, sa lahat-lahat po na narito, ang aking taus-pusong pasasalamat. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, wala po talaga ako sa inyong harapan. Salamat po sa pagmamahal. Salamat po sa pagtitiwala. Dahil ako po ay naniniwala na mahal niyo po ang inyong punong bayan. Maraming maraming salamat po. Sampu po ng aking uh, pamilya. Opo, kami pong lahat ay bumabati sa inyo ng isang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat. Solong Boac! Solong Boac! Solong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. Thank you everyone.
Lupit. Grabe energy.
Grabe.
Energy.
Yung bang pagod? Parang
Ayun, maraming maraming salamat po sa ating pong Mayor, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Talaga namang napakadaming accomplishment ng ating minamahal na Mayor at mas madami pa yan tayong mapapakinggan sa kanyang State of the Municipality Address. Inaanyayahan po namin kayong lahat na manood po ng kanyang SOMA on November eighteen, three o'clock P M sa Casa Real po. After po noon, meron po tayong Christmas lighting ceremony kasama po ang ating minamahal na Mayor, kasama po ang ating Municipal Vice Mayor at ang twelve Sangguniang Bayan members po. Ah, ayun po, maraming maraming salamat po. Mag-start na po tayo ng
Sana po ay dumalo po kayo sa November eighteen, ano? Makikita niyo po yung ating uh, hinihanda na talaga namang Christmas lighting o Christmas around the world. O kakaiba po ito ngayon. Taon-taon iba-iba ang makikita natin. Pinaghandaan po namin ito para sa inyong lahat. At isa pa po ito na gusto ko lang pong, uh, baka po kasi may magtanong, ano, bakit naman po hindi magkakaroon ng activities sa December eight, sa founding anniversary?
Kasi po, meron pong executive order na nanggaling po sa Presidente at kay Secretary Pangandaman ng D B M, bawal pong gumastos pagdating po sa mga ganong aktibidades. Kaya meron lamang po tayong drum and line, opo, pagdating ng December eight, pero ang inyong punong bayan, ang Vice Mayor, ang twelve Sanggunian ay nag-usap po kami, no? Na ang bawat magsisimba, opo, sa December eight, opo, para kung hindi na po kayo pupunta kung saan-saan, naggayak po tayo ng tanghalian para po sa darating na December eight sa Casa Real. Ayan po ano, para alam po ng bawat isa, no? At ganun din po sa akin naman pong kaarawan, sa December thirteen, ako po'y nasa aking pamilya. Ito naman po ay gaganapin ko para naman po sa ating mga mumunting anghel, sa ating pong mga chikiting. Ako po ay magbibigay naman po ng mga laruan para po sa inyong mga anak. Yun lamang po, December eleven po yan gaganapin uh, pagkatapos po ng kasalang bayan. Yung hindi pa po nagpapakasal, ha? Baka meron pong gusto magpakasal, libre po ito sa Kasalang Bayan sa December eleven. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Mayor. Talaga namang napakadami nating uh, programs na inihanda po ng ating municipal mayor. Sige po, we will going to start our distribution na po ng ating mga food packs. Ito po ay papasinayaan po ng ating pong uh, department head ng Municipal Social Work and Development Office, si Ma'am Hazel po. At uh, papunta naman po kami sa Kaganhaw po. Maraming maraming salamat po sa pangunguna po ng ating butihing ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Kasama po ang ating pangalawang punong bayan. Uh, maraming maraming salamat po sa Sangguniang Barangay po ng Barangay Amoingon, kay Kapitan Opaw po at sa Sangguniang Barangay po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.